Yes, ma'am. As of yesterday kahapon, mga 5:45 in the morning, may nakapag-respond po yung tropa natin at the same time rescue doon sa area ng Barangay Bambad, particularly dito sa Marinco area, kung saan po nangyari itong vehicular accident. During that time, ma'am, naabutan ng rescue team natin and at the same time, PNP, responding PNP personnel, isang Bajaj motorcycle, ma'am, at the same time, isang injured na driver. Then, only to find out na yung lumabas yung video, ma'am, na may grupo pala ng mga riders na na-aksidente din doon sa area. Kasi nung time kasi, ma'am, nung napunta ng rescue natin, at the same time yung responding PNP personnel, wala pong mga motor vehicles doon sa area, yung mga motorcycle, at the same time injured individuals. Only to find out, ma'am, na mayroon daw palang four-wheel vehicles na nagasunod sa kanila na sabay karga doon sa mga motor, at the same time yung injured individual. In the course of our investigation, ma'am, nag-ikot po yung mga investigators natin sa area ng Isulan, and later we identify yung isang injured party na accordingly taga Cotabato City daw. But hindi namin ma-interview considering na medyo critical yung status na later na i-forward din sa Cotabato Medical Center. So by this time, ma'am, ongoing yung process ng investigation natin to fully identify kung sino po yung mga individual na directly involved doon sa vehicular accident. By the process, ma'am, we found out na iba kasi yung circumstances ng drag racing, ma'am, yung dalawang motor na nagko-contest po sa speed. Ang kahapon, ma'am, common ito, ma'am, na grupo ng mga riders, particularly sa area ng Maguindanao na tinatawag nila na waswas. Yung grupo ng mga riders, ma'am, na may pagka-reckless talaga yung pag-driving na mabibilis yung takbo. So, yun yung assessment namin, ma'am, at makikita naman doon sa video footage, but yung investigation namin, ma'am, is hindi ko po totally mailabas by the basis lang doon sa nakita natin sa video, but kailangan po namin yung official statement talaga ng person na directly involved dito sa accident para po sa investigation namin. So, by this time, ma'am, is ongoing pa po yung investigation in relation po dito sa video na nag-viral kahapon sa social media.
Ay, opo. Kasi nakita din namin, no, ang post ni Mayor Rihan daw, akig-akig gid siya, Chief, kay because sa sini nga involved nga mga kabatan-unan. Pila ang rate sa mga edad sini sa inyo initial investigation, sir? Na-mention mo ining na-identify nga grupo, mga bataon pa gid man eh?
Ma'am, in regards dito sa kwan, sa kahapon na accident, as I said, ongoing pa po yung investigation, but may mga previous incident kami, ma'am, na apprehended din sa, iba naman ito, ma'am, hindi ito related doon kahapon sa waswas na accident area na nangyari. May mga previous apprehension kami, ma'am, like in the afternoon, kahapon may limang motor kami na nakuha. Mostly mga kwan, 19, early 20s po yung mga person directly involved. Actually, ma'am, yung mga motor is nandito sa custody namin. And then makikita talaga by personal appearance na modified yung motor intended po sa drag racing. So, by this time, ma'am, andito na yung motor and we are looking after po dun sa mag-claim nito mamaya. Dala yung mga papeles nila. Actually, ma'am, may existing ordinance tayo na naga-penalize po dito sa kwan, sa mga violations ng drag racing, and the same time yung mga open pipe and other forms of violations sa traffic na nakasulat po sa ordinance natin. So, mayroong kwan, ma'am, mayroong corresponding penalty, but hindi naman talaga actually na-result sa penalty yan. Kailangan po natin is to educate yung mga kababayan natin na ihinto yung sa drag racing po. At the same time, disiplinahin talaga yung sarili, especially sa mga parents, sa mga kabataan na ito na huwag po suportahan yung pagkahilig nila sa kwan po, sa pag-modified ng mga motor, lalong-lalo na involved sa drag racing po.
Opo. Ining area po, sir, no, kung saan nangyari yung aksidente, kag gina-mention nila nga nami abi nga dalan, eh, no, kung daw pareho man diri sa Koronadal, di ba, may mga identified gid nga mga area nga nami gid siya karerahan sang ano, sang motorsiklo. So ano karon, sir, ang mga inisyal nyo nga ginahimo? May ara bala kita gin-deploy nga magpatrol diri or ang mga para ma-prevent ang same nga mga senaryo po nga matabo?
Yes, ma'am. Actually, may nakasektor tayo na patrol car dyan sa area in coordination with barangay officials. Kahapon kasi, ma'am, by the scenario, hindi ito totally drag race talaga na nag-preposition. Grupo ito ng mga kwan, waswas na coming in one place na mabilis talaga yung takbo nila. I believe galing sila ng South Cotabato or somewhere part dyan sa southern part ng Isulan, On the way to kwan, na poblasyon to Maguindanao.
Oo.
So, makikita doon na grupo sila, ma'am, eh. And then, even though na malawak yung daan dyan, ma'am, highway, may mga portion din kasi dyan na lubak-lubak. So, most probably, yun yung naging cause ng accident doon sa mga reckless driver na na-involved sa kwan, sa vehicular accident na nakikita natin kahapon.
I see, okay. Sige. So, ang mandato karon sang aton sini nga alkalde sa imo, Chief, pa-identify gid ni tanan kag itapnaon ining mga kabataan nga involved or sin-o man nga mga personalidad, no, nga naga-allow sini.
Ma'am, actually, as of yesterday, ma'am, in the course of our follow-up investigation, mayroon kaming na-identified na isa from Cotabato City. But sad to inform na medyo critical din yung status niya. Ma'am, among the rest, ma'am, ito yung kwan eh, initial, nag-deny pa siya na involved daw siya doon sa vehicular accident. But we find out yung address is from Cotabato City. But hindi namin ma-follow up yung investigation na considering na critical po yung status niya, medical condition niya, and later na i-forward po siya sa Cotabato Medical Center. So, dito, ma'am, ongoing po kami to track down kung sino pa yung mga individual na directly involved dito sa mga waswas na ito and other concern po regarding sa mga drag racing na possible na mag-exist pa sa area. For our strategy, ma'am, mayroon po kaming coordination with our barangay officials, the traffic enforcers sa LGU, and time to time, ma'am, nag-iikot po yung patrol cars natin. Actually, naka-sectorize kami purposely to provide visibility sa area, but sad to inform, ma'am, na hindi man din talaga perfect yung lahat considering na guerrilla approach din yung kwan nila eh, concern nila. May mga nahuli kami, ma'am. Actually, marami din yung mga nahuli namin na nasa custody namin. As I said, kahapon, mayroon din nahuli. Yun, ma'am, as part of our kwan, process, nagmulta sila, ma'am, ng kwan, ng in accordance with dito sa existing ordinance natin, considering na wala po kaming citation ticket coming from LTO na wala pa pong mga deputized PNP personnel. But yung ginagamit namin na citation ticket, ma'am, is yung sa LGU po, in coordination with our traffic enforcers. Yun, ma'am, ako, in behalf of the standing order ni Mayor, nag-usap po kami ng lahat ng mga concerned agencies, particular sa barangay, before pa nangyari itong insidente na ma-address itong concern, but sad to inform na ito nga, nakalusot, guerrilla type, and then so happen pa na aksidente. Totally, ma'am, yung directly involved doon sa incident is all kwan, members po ng grupo nila na kwan, na nagkaroon ng injury. Meron pong isa doon na naka-kwan, na nakabadya but slightly injured. Pero yun lang, nakadamay pa sila ng isang kwan, inosente na driver sa daan po.
I see. Okay, sige. Anyway, no, ano yung panawagan mo, sir, para na kahit papaano kung sino yung mga individual na may alam, saan nila pwedeng ituro para ang iba nahadlok sila eh, nasa ilang identity, para makatulong sa mas mabilis na pagresolba nitong nasabing kaso at syempre, no, matap na ang mga involved diri, kung sila nag-engage man sa drag racing o ini mga grupo nga reckless kaayo sa dalan nga makadalayig sa iban para ma-prevent ini tanan. Go ahead po. Panawagan niyo po.
Yes, ma'am. Una sa lahat, kami po nakikiusap sa mga kababayan natin, particularly dito sa mga individual na directly involved or mahilig sa drag racing or waswas or other form of illegal activities sa highway na kung maaari po tigilan natin. Yung nangyari kahapon by the process na nakita natin sa social media ng video footage, all of them is mga biktima ng sarili nilang pasaway, kumbaga. Na sila din directly involved, na sila din ang naging biktima. Ang masama dito kung makadamay pa kayo ng mga other individuals na nag-iingat sa daan, na may mga pamilya din na nag-aantay sa kanila. So, sa amin, ma'am, una sa lahat, sa mga parents po, lalong-lalo na sa mga kabataan na mahilig dito, kung maaari lang po, start, discipline yourself, within yourself talaga. Huwag po tayong mag-asa sa police, sa barangay, or sa any government agencies para maghinto po ito. It takes within yourself. Lalong-lalo na, start sa mga parents po sa bahay. So, identified naman natin yung mga kabataan na mahilig dyan sa mga motor na yan, sa drag racing na yan. To address the problem is ihinto po natin na ma-avoid natin itong nangyaring aksidente. Huwag na po natin paabutin na magkaroon pa ng penalty, mahuli, o madisgrasya yung kabataan natin na mag-suffer ng consequences na gaya yung nakita natin kahapon. And to the last po na may buhay pa na mawala ng dahil lang dyan sa illegal activities na yan. To address the concern, kailangan po namin yung tulong ng bawat miyembro ng community na ihinto natin itong drag racing sa area. As I said, ma'am, marami din kaming nahuli na mga individual na pasaway. Ito, product din ito ng cooperation ng community sa amin na nagbibigay din po ng information sa amin with regards dito sa mga illegal activities, particularly dito sa drag racing na ito, in partnership po sa LGU and sa mga barangay officials at sa mga individual po na totally support po dito sa amin to address po itong concern natin sa drag racing. Again, ma'am, maraming salamat po sa inyo sa time sa pag-interview, and I hope na sana pakiusap namin na totally eradicate natin o hinto natin itong drag racing. Not only in the area of Isulan but in all area po sa bayan natin or sa karapig po, karapig lalawigan na totally address po na wala na pong mangyaring aksidente na nangyari kagaya kahapon. Maraming salamat, ma'am, at magandang umaga po sa